Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 14, number 29 at number 20. Taurus, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 16, number 34 at number 22. Gemini, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 19, number 36 at number 10. Cancer, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 29, number 31 at number 15. Leo, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 19, number 21 at number 16. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number 25, number 36 at number 10. Libra, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 21, number 39 at number 5. Scorpio, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 24, number 31 at number 19. Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 24, number 36 at number 10.
Capricorn, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 11, number 30 at number 24. Aquarius, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number 21, number 30 at number 15, Pisces, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color pink, number 24, number 31 at number 17.